Excuse me po, sir. Ito na po yung order nyo. Ang bestseller po dito sa restaurant.
Ha? Ano ito? Tinolang paa ng manok? Anong akala mo sa akin? Aso? Nakakainis naman. Kanina pa ako naghihintay dito. Wala pa rin nag-aasikaso sa akin. Hoy miss! Waitress, halika nga dito.
Good morning, sir. Ano po yung order nyo?
Nakakainis ka rin ha. Kanina pa ako dito, pero di niyo ako inaasikaso.
Pasensya na po, sir. Ang dami po kasing customer ngayon. Gawa po ng weekend.
Ah, basta. Wala akong pakialam. Basta ang gusto ko, unahin niyo ako.
Sorry po ulit, sir. First come, first serve po kasi dito.
Ah, basta wala akong pakialam. Kilala mo ba ako?
Pasensya na po, hindi ko po kayo kilala. Bago po kayo sa paningin ko.
Pwes, ako lang naman ang anak ng may-ari ng restaurant na ito.
Patawad po ulit, sir. Kayo po pala ang anak ni boss.
Ngayon, ang gusto ko, sa susunod na pupunta ako dito, dapat ako ang uunahin nyo. At bigyan nyo ako ng pagkain nyo na bestseller dito.
Okay po, sir. Paantay na lang po saglit. Excuse me po, sir. Ito na po yung order nyo. Ang bestseller po dito sa restaurant.
Ha? Ano ito? Tinolang paa ng manok? Anong akala mo sa akin? Aso? Papatanggal kita dito. Anak ako ng may-ari dito, tas ito ipapakain mo sa akin? Tinolang paa ng manok?
Oh, anak, ano ba ang nangyari? Sa labas pa lang ng restaurant, rinig na rinig na ang boses mo.
Mami, gusto ko tanggalin mo itong waitress na to.
Ha? Pero bakit?
Eh mami, tignan mo. Yung binigay niya sa akin pagkain, tinolang paa ng manok. Ew, nakakadiri.
Anak, hindi kita pwedeng pagbigyan sa kagustuhan mong tanggalin ko ang waitress na ito. At isa pa anak, huwag mong maliitin ang paninda nating tinolang paa ng manok. Hindi mo maranasan ang kaginhawaan sa buhay, kundi dahil sa paninda na yan. Ngayon anak, dahil sa pinakita mong hindi magandang asal, paghihirapan mo na rin ang magiging pera mo. Magtatrabaho ka na rin dito bilang waiter.
Ready? Action.
Nakakainis naman. Itong si Tito naman naka-video.
<laughs> Ayan na, sige na.
Ay, ano, ganun talaga eh.
Wag.